Sa mga pangenot na bareta, kalansay nin tulo ka tawo na recover kan NBI Bicol sa Libon, Albay. Droga asin badil nasabat sa sarong lalaki sa Daet, Camarines Norte. Tulo gadan sa duwang magkasuhay na engkwentro sa Masbate asin Camarines Sur. Public Market sa Iriga City asin Coffee Shop sa Naga City nasulo. Asin Drive-thru Payment Booth kan Albay Electric Cooperative bukas na.
Maray na hapon, Martes, Pebrero 6, taong 2024. Uni na an mga baretang Tatak Bicol. Madadangog man ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, kalansay nin tulo ka tawo na subuot, pinagbabadil dangan pinugutan pa nin payo kan Concepcion Criminal Gang, nadukayan kan otoridad sa Libon, Albay kasuodma. Sanggatos pang iba pang bangkay, padagos pang pinaghahanap kan otoridad na subuot, biktima man kan nasambit na grupo. Si May Arango sa detalye.
Tulong kalansay nin tawo an nadukayan sa ampas sakop kan Sitio Tagbak, Barangay Macabugos, Libon, Albay, sa pigkondusir na operasyon kang NBI Bicol, kasuodma. Ang nasambit na mga kalansay, pigsasabing ang tulong biktima na pinugutan kang Concepcion Criminal Gang, na sinda Eugene Sasota, 44 anyos, John Paul Sasota, 11 anyos, asin Cyrus Arabis, 10 anyos, na parehong mga estudyante kan Tagbak Elementary School, asin enterong residente kan nasambit na lugar. Inot nang napabareta ang pagkakawara kan mga biktima kan Disyembre 27 kan nakaaging taon. Sigun sa investigation agent na si Attorney Jess Jimenez, tulos sindang nagkasar nin operasyon. Makalihis na makaresibi nin impormasyon pasado alas 10 nin aga kasuodma na may nahiling na mga kalansay nin tawo sa nasambit na lugar. Tulong oras man ang binaybay kan operatiba antes na makaabot sa nasabing barangay. Dangang pag-abot sa lugar, digdi na nakumpirmar na ini ang mga nawawarang persona sa banwaan. Base naman sa mga sulot kaining gubing. Dugang pa niya, nasautan sa naman kang Concepcion Criminal Gang ang mga biktima na asset kang otoridad. Antes pugutan, inot subot ang mga ining pinagbabadil sa payo.
Based naman sa report na na-receive natin at sa tulong ng Provincial Intelligence Unit ng PNP, nag-operate po sila nung December first week. Muntik nilang mahuli si Gilbert. Nakita itong si Eugene nakausap ng mga pulis.
After that incident na nakatakas si Gilbert, nagalit siya. Bineltahan itong family while nagkokopras. Kinuha ito ng grupo, pati yung dalawang bata inakyat doon sa bundok. Doon na nila huling nakita.
Makalihis na ma-recover ang kalansay kan mga biktima para mientras ang mga ining ipigkaag sa nicho sa Libon Public Cemetery, asin nakatala na ipasairarom sa DNA test.
Kailangan muna natin confirm yung identity ng mga nakuha nating remains for us to conclude na sila nga talaga yung mga nawawala. And then after that, mag-iimbestiga ulit tayo dito and kukuha tayo ng mga statement ng mga witnesses, and that's the only time that we will be able to file kung ano mga kaso, kung sino ang mga taong involved.
Sinafekeeping muna natin. Hindi ko binuksan yung sako, yung nilagay natin sa body bag. Then mag-identify tayo. Yung may forensic team tayong dadating from Manila to identify the cadaver through dental and DNA.
Sa datos kang Albay Police Provincial Office, haros 100 pang persona ang nawawara sa nasambit na banwaan na pinagsasabing biktima man kan grupo.
Sabi ko nga, nakiusap ako, total wala na yung kanilang leader at wag nang matakot yung mga constituents dito sa Libon. Binigyan na naman natin ng assurance yung mga barangay captain na makipagtulungan sila sa amin. Kung may alam sila, wag na silang matakot.
Sa presente, ini na ang ikasyam na bangkay na nakuha kan NBI Bicol. Anom sa mga ini ang inot ng nadukayan kan Hunyo 30 taong 2022. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Tulo gadan sa duwang magkasuhay na engkwentro sa Camarines Sur asin Masbate. Si Nomer Corporal sa detalye.
Gadan ang sarong pigtutubodang miyembro kang Communist Terrorist Group o CTG. Makalihis ang nangyaring engkwentro sa Barangay Lidong Presentacion, Camarines Sur, alas 10:25 ning aga kang nakalihis na Biyernes. Nakaribayan ning putok ang rebeldeng grupo ang personahes kang 83rd Infantry Battalion Philippine Army, kung sain nagdurar ning 5 minutos ang engkwentro. Sa ginibong clearing operation, nadukayan ang mayo ng buhay na persona. Napigbistong si Wilhelm Rosales Senyar, alias Lucky, nakabali sa Platoon 2, Kumiting Larangan Guerrilla 1, Sub-Regional Committee 2 na nag-ooperar sa nasambit na probinsya.
Matapos nga yung engkwentro ay iniwan na lang sila ng kanilang mga kasamahan na wala ng buhay. Kaya maging yung kanilang armas ay nakuha rin, mga personal na gamit. At tayo na ang nagbaba sa kanila at naghatid sa kanilang pamilya.
Narecover man sa lugar kang engkwentro an apat na high-powered na badil, sarong low-powered na badil, dosing magazines, asin subbersibong dokumento.
Ginagawa yan na naging practice na natin yan na pagka may mga engkwentro ay ina-assist natin or Tinutulungan natin yung mga naiwang mahal sa buhay na maipalibing ng maayos yung kanilang namatay na kamag-anak. At itong sa pagkakataon niyang ito sa nangyari dito kay late William Senyar ay maging sa LGU ay kino-coordinate din natin at ang municipal mayor po doon ay nagbigay din po ng kanilang asistensya.
Sa Kawayan, Masbate, gadan man ang mag-agom na subot miyembro man kan CTG, kan makaengkwentro ang 2nd Infantry Battalion Philippine Army, alas 7 kasudmang aga sa Barangay Tuburan. Sa impormasyon, uminabot ning 8 minutos ang naging ribayan ning putok kan mga militar asin nasa 10 miyembro kan CTG, kabali na ang nagadan na mag-agom. Sa impormasyon, uminabot ning 8 minutos ang naging ribayan ning putok kan mga militar asin nasa 10 miyembro kan CTG, kabali na ang nagadan na mag-agom, na binistong sinda Florencia asin Pedro Regala, nakabali sa Komiteng Larangang Guerrilla South, Sub-Regional Committee 4.
Ito'y nagsimula nang may magpaabot na civilian ukol sa kanilang presensya doon sa lugar dahil natatakot nga na baka madamay kung anumang gulo na maaaring sumiklab dahil sa presensya nila. At kaya nagkaroon ng nasa 8 minutong engkwentro nung beripikahin ng tropa.
Narecover naman sa lugar kang engkwentro ang sarong M16 rifle, caliber 38 revolver, sarong homemade shotgun, limang cellphones, asin mga personal na gamit kan mga rebelde. Katakod kaini, sinerto kan Philippine Army na dai sinda maontok sa saindang mga operasyon, ngani dagos nang matuldukan ang kariribukan asin ginigibong pagpaparibok kan mga rebeldeng grupo sa rehiyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Lalaki na mabakal sana man kuta nin sigarilyo gadan matapos na mabudalan nin pickup truck sa Baao, Camarines Sur. Si Jennifer Pulinar sa detalye.
Gadan an sarong lalaki matapos mabudalan nin pick-up truck sa tinampong sakop kan Purok 2 San Juan Baao, Camarines Sur, mag-aalas 2 nin maagahon kan Sabado. Binisto an biktima na si Roldan Beleber na residente kan nasambit na barangay. Mantang an driver kan nakabudal na pick-up, binisto man na si Lou Borromeo, residente kan Santiago, Iriga City, Camarines Sur. Sa impormasyon, inot na nasalpok kan pick-up truck an sarong nakaparadang motorsiklo sa nasambit na lugar. Dangan sunod na nabudalan an biktima na makape sana man kuta sa kataid na tindahan. Sa kusog kan pagkakabangga, dai na sinuwerte pang mabuhay an biktima. Nagluluwas man sa imbestigasyon na gikan sentrong Baao pasiring kuta sa siyudad nin Iriga an pick-up na naging marikas suboot an padalagan dangan posibleng suboot na nangiturog an driver kaini.
Base, ma'am, sa investigation po namin, ito pong Toyota Hilux, galing po siyang Naga City. Papunta po siya Iriga City, pauwi na po. Pagdating po doon sa Place of incident, ito pong biktima, may nakatayo po siya doon sa harap ng tindahan, katabi ng motor niya. Galing din Iriga itong magkakasama. Yung mga kasama niya, sa tuwing pauwi sila, nagkakape sila doon sa may tindahan kasi yun na lang daw, ano, parang 24 hours bukas. Nagkaroon po siya ng head injury. May nahirapan po siya at yung ulo niya po tumama pa rin sa may concrete na bakod.
Napag-araman man na sarong poste nin kuryente sa lugar ang nadamay sa insidente, na nagresulta sa pagkasulo kan pick-up asin kan nabudalan na motorsiklo. Sigon kay Fire Officer 2 na si Paul Banyaga, ang Public Information Officer kan Baao BFP, mag-aalas 2 nin maagahon kan nakaaging Sabado kan mai-report sainda an insidente. Nagluluwas sa saindang investigasyon na nag-leak an gas kan nabudalan na motorsiklo na nagresulta sa pagkakasulo kan pick-up, kan poste nin kuryente magin kan motorsiklo.
So, may duwang involved na behikulo, sarong pick-up truck na Toyota and then motorcycle. So, sinangyari duman, ma'am, is siguro tinutungka so driver kang ano, kang Hilux. So, nabanggaan niya itong ano, nabanggaan niya itong motor na nakapark duman sa gilid na parte kan tinampo. And sa kakunyanan ngani na igwa pang nadamay na sarong bystander na nagbabakal sana man ngani duman sa tindahan. So by friction, yan, nasulo po so ano, so sarong behikulo, so Hilux. Kasi naghalo na yung ano, yung gas and then yung diesel. So by friction, duman na nag-start, ma'am, si kasulo sa Toyota Hilux.
Nagkaareglo naman ang pamilya kan biktima asin kan driver, asin dai na masangat pa nin reklamo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Duwang magkasuhay na insidente nin kasulo naikurit sa Camarines Sur kan nagtalikod na semana. Si May Arango sa detalye.
Problema sa electrical wiring ang pighihiling na rason sa pagkakasulo kang Iriga City Public Market pasado ala 1 ni maagahon kan nakaaging Biyernes, Pebrero 2. Sigun kay Chief Inspector Jun Genovela, City Fire Marshal kan Bureau of Fire Protection Iriga, nagpoon ang kasulo sa poste kan kuryente. Posible subuot na may pinalid na debris hali sa nasusulong poste, dangan pinalid sa trapal kan sarong tindahan na nagkausa kan insidente. Nagdura nin magtutulong oras antes na maideklarang fire out an insidente, na tuminupok sa 109 business establishments kung sain damay magin ang tulong kaharungan harani sa merkado.
Po namin yung talagang doon talaga. Naghahanap po kami ng CCTV kung mayroon man kami makita doon, yun po ang magpapatunay. And then yung kukuha din po kami ng Base dun sa ano ng witness, statement ng witness. So, yun po. And then makakapag-conduct kami ng talagang detailed report.
Total na 21 fire trucks hale sa kataraid na banwaan na nagtarabangan sa pagpuho kan kalayo. Sigon kay Iriga City Mayor Rex Oliva, nagigibo naman subot sinda nin lakdang ngani matabangan an mga naapektaran kan insidente.
At this stage, we are already identifying on the relocation of these mga nagtitinda, dahil kung may mga goods and merchandise pa sinda na ready to be sold. So that is the main concern of the city government. But as to the provision of matabang, may itatao po kita in kind, and I called a meeting sa mga fiscal managers kan city kung ano ang pwedeng maitabang ta.
Sa ngunyan, dai pa masabi kan otoridad an total na danyos na winalat kan insidente. Makalihis an nangyaring kasulo sa Iriga City, alas 6:35 nin banggi kan parehong aldaw, sarong coffee shop man sa Barangay Pacol, Naga City an tinupok nin kasulo. Sosog sa imbestigasyon, nagsangaw ang LPG tank sa kusina kan coffee shop mantang pigriribayan ang cylinder kaini. Pigbalo pa man ining gamitan nin fire extinguisher, alagad marikas na luminakop an kalayo. Nagdura nin magsasarong oras ang kasulo antes maideklarang fire out.
Kasi nila, ma'am, is medyo laki yung 50 kilograms sa cylinder, yung medyo mataas yan, ma'am, na LPG. And then, sa investigation din, ma'am, medyo yung proximity, ma'am, nung cylinder at saka nung burner nila, yung burner nila, ma'am, medyo ang pagitan lang is isang may window lang na pagitan.
Sa presente, pig-aaram pa kan otoridad kung pira an total na danyos na winalat kan insidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Droga asin badil nasabat sa sarong lalaki sa Daet, Camarines Norte. Asin drive-thru payment booth kan Albay Electric Cooperative bukas na. Yan asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online TV.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services.
Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na, dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncocenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukosog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online TV. Droga asin badil nasabat sa sarong lalaki sa Daet, Camarines Norte. Suspek nagpurbar pa suboot na dulagan an otoridad. Si Nomer Corporal sa detalye.
Nasakote kan otoridad ang sarong tulak ning droga, makalihis na makorner sa ipiglatag na checkpoint sa Purok 4, Barangay Lag-on, Daet, Camarines Norte, mag-aala 1 ning maagahon kan nakaaging Sabado, Pebrero 3. Sa impormasyon, sarong impormante ang nagpaabot ning sumbong sa Daet Municipal Police Station dapit sa kaduda-dudang hiro kan suspek. Katakod kaini, tolos na nagsagibo ning checkpoint ang kapulisan asin hinarang ang kotseng pigmamaneho kan suspek na tugma sa deskripsyon kan impormante. Alagad imbes subot na makipagkooperar ang suspek, binalo pa daa kaning magdulag, dangan tuyo pang inatrasan ang motorsiklo kan operatiba. Binisto ni Police Lieutenant Leoncio Garfin Jr., an Public Information Officer kan Daet PNP, ang suspek na si alias Rick, 35 anyos, single asin residente kan Candelaria Street, Poblacion Norte, Paracale, Camarines Norte.
Inamin niya na sa kanya talaga yung droga at nagbabagsak siya dito sa bayan ng Daet. Parang Bombay style rin, ano, babagsak niya yung droga, iiwanan, then after ilang araw, babalikan.
Kukolektahin niya yung bayad. Then babagsak ulit.
Sa isinagibong inspeksyon kan otoridad sa kotse kan suspek, na-recover ang anom na plastic sachet laog ang pigtutubodan na shabu na may gabat na 20 gramo o 136 mil pesos ang street value. Apwera sa droga, na-recover man ang sarong kalibre 38 badil na kargado ning bala asin sarong pidasong bala ning shotgun.
Doon sa kuwan, kasi may probable cause na tayo kung bakit inassault na yung tao natin. Siyempre, isi-search natin yung dalang sasakyan niya kung bakit ganun ang actuation niya, no? May strong <clears throat> belief na yung ating mga kuwan, mga operatiba. Kaya sinearch nila yung kuwan, yung sasakyan.
Sa presente, nasa kustodiya pa kan Daet PNP ang suspek na nahampang ngunyan sa patong-patong na kaso. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Lalaki na may kasong panhabon naaresto kan otoridad sa Magarao, Camarines Sur. Si Jennifer Pulinar sa detalye.
Arestado an 50 anyos na lalaki sa ikinasar na operasyon kan operatiba kan Magarao Municipal Police Station sa Barangay San Isidro, Magarao, Camarines Sur, mag-aalas 11 nin aga kan nakaaging Biyernes. Binisto ni Police Staff Sergeant Richard Vargas, Chief Investigator kan Magarao MPS an suspek na si Edgar Toyo Ibaliton, asin residente kan Barangay San Francisco, parehong banwaan. Dinakop si Toyo sa kusog kan mandamiento de aresto sa kasong panhahabon. Setyembre kan nakaaging taon kan manhabon si Toyo sa sarong construction site sa banwaan kan Magarao. Kabale sa mga nalalay niya iyo an electrical wirings asin tiles.
Team po ang Magarao MPS, sa pangunguna po ni Police Staff Sergeant Antonio Tusok, nag-igwa po ning Manhunt Charlie operation po. With regards po sa pag-aresto po sa other wanted person po. Tapos po, digdi po sa Barangay San Isidro, Magarao, Camarines Sur, nadakop po ini si Edgar Toyo E. Baliton, na may warrant of arrest po, na may criminal case number 2025-0057, na inisyu po ni Honorable Valentin Espaldo Pura Jr., ng RTC Branch 61, Naga City. Ini po ay may kasong qualified theft for violation of Article 310 po.
Sa Legazpi City, sarong residensya man sa Purok 5, Barangay Padang, an nilaog kan mga mahabon banggi kan nakaaging Biyernes. Sa impormasyon, puwersahang binuksan kan dai pa nabibistong kagibo an bodega kan nasambit na residensya na pagsadiri ni Alex Nale. Kabale sa natabag kan mga kagibo iyo an grinder, barena asin toolbox. Sigon kay Punong Barangay Harold Benvenuto, mas pig-iigutan pa ninda ngunyan an seguridad sa barangay, ngani dai nang may mabiktima pa an mga mahabon. Mas pinalawig man daa ninda an oras kan pagronda kan saindang mga tanod sa barangay, ngani mapugolan an anoman na kriminalidad.
But we are always after the safety and the orderliness of our community. So, ginigibo mi man gabos na paagi. Kaya lang, this is a collaborative effort. Dapat sararo man giraray kami digdi dahil dai ta man pwede ini iasa ang kabilugan na responsibilidad sa satuyang mga barangay police and the police itself.
Katakod kaini, nangapodan man an opisyal sa saiyang mga kabarangay na makipagtabangan sa sainda ngani masolusyonan an nasambit na problema.
Ang ako man, ang hagad ko man sa mga households, dai kita maging kampante, dai kita mag-relax. Kasi iba na ang panahon ngayon eh. Grabe ang pagtios ngunyan kang bansa. Natural, magiging desperado ang iba para lang mabuhay. So laban ini ki buhay. Kaya just make sure na kung ano man ang mga valuable properties ninda, i-safe keep ito, and then ang kaharungan ninda, i-lock, kung pwedeng maglaag ki, ngunyan, uso na ang CCTV or any security devices na pwede nindang maadaptar kung kaya man sana kang kapasidad.
Sa ngunyan, padagos pa an ginigibong imbestigasyon kan otoridad ngani masusog asin mapanimbag an kagibo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Nagkapirang miyembros konsumidor kan Albay Electric Cooperative ikinaugma an bagong estilo nin pagbayad kan saindang electric bill. Si Regine Bues sa detalye.
Sa kamawotan na mas mapadali an pagbayad kan miyembros konsumidor kan Albay Electric Cooperative o ALECO, opisyal nang binuksan kasuodma kan nasambit na manehamiento an saindang drive-thru payment booth. Saro sa mga pinakaprimerong nakatesting kaini si Tatay Alfredo, marikas asin hassle-free. Siring kaini kapositibo an saiyang feedback. Sa kahaloyan na kayang nagbabayad kan bill ninda sa kuryente, ngunyan sana daa mas naging madali an saiyang pagbayad.
Okay, okay itong bagong kuha ng ALECO, ah. Madali siya. Kaso lang medyo na malas-malas kami ngayon kasi mali yung kuha namin, <laughs> yung dalang tseke.
Nakatokang magbantay sa drive-thru booth an gwardyang si Roberto Raimundo. Sigon saiya, nahiling niya ang kombenyenteng dara kan booth sa saindang miyembros konsumidor. Dai na kaya kaipuhan pang magbaba kan consumer sa saindang mga behikulo ngani makapagbayad. Mas naging mahiwas man daa an saindang compound dara kan bagong estilo nin pagbayad.
Maraming sa mas convenient kasi yung napapadali yung pagbayad nila dito sa ALECO. Lalo pag ano, hassle sa mga pag ano, park diyan sa ano, mas mapapadali talaga. Lalo pag exact amount, mga 10 seconds, matagal na po.
Sigon kay Heisley Lucilo, an pamayo kan Institutional and Admin Services Department kan Aleco, ini an pinakaprimerong drive-thru booth sa Albay. Saro hasta 2 minuto sana an proseso kan pagbayad digdi, asin one vehicle, one bill policy. Sa pagbayad, kinakaipuhan man na bitbit kan konsumidor an saindang kopya kan notice of billing asin eksaktong kantidad nin pambayad. Pigaako man magin tseke. Piga-accommodate sana kan booth an light vehicle, siring man kan motorsiklo, tricycle asin man an mga kotse.
Yung drive-thru ng Aleco po, para po, unang-una, mas mabilis po yung payment service para sa ating mga member consumer owners. And isa pa, para na din hindi ma-traffic dito sa compound kasi lalo na pag peak po ang collection, naiipon po yung mga sasakyan dito. So, ayan po, nagpalagay po kami ng drive-thru para kapag pumasok yung sasakyan, diretso na po dito sa area at instantly makakapagbayad po sila.
Bukas an booth kada Lunes hasta Biyernes, poon alas 8 nin aga hasta alas 4:30 nin hapon. Nakatalaan man na magkaigwa nin drive-thru payment booth sa iba pang branch kan Aleco sa Albay. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Asin yan an katiriponan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!